Sa mga nagtatangka na pigilan tayo sa paghanap ng katotohanan at katarungan, kaya isa lamang ang sasabihin ko sa inyo, hindi kayo magtatagumpay sa masamang hangarin ninyo. Hindi tayo papayag na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan.
Binigyang diin ni House Speaker Martin Romualdez na hindi hahayaang bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan sa bansa. Ipinahayag ni Romualdez ang kanyang paninindigan laban sa mga humahadlang sa kanilang mithiin na mahanap ang katotohanan at katarungan. Sa mga nagtatangka na pigilan tayo sa paghahanap ng katotohanan at katarungan, isa lamang ang masasabi ko sa inyo. Hindi kayo magtatagumpay sa masamang hangarin ninyo, ani Romualdez habang nakaharap sa mga kapwa niya kongresista. Dagdag pa niya, dahil unti-unti na nating nakikita ang liwanag at katotohanan, asahan natin na lalo pang titindi ang pag-atake sa ating institusyon. Subalit hindi tayo matitinag. Hindi tayo papayag na muling bumalik ang panahon ng kadiliman at kasamaan.